So ayan, hindi, basta may basta may surprise kami sa'yo.
Wala, surprise nga sa'yo. Ano yan?
So mamaya, sasabihin namin sa'yo pag pwede mo na i-open yung piring mo na yan.
Yung pring mo. Madali lang, madali, madali lang tanggalin yan.
Dahil nga, oh, hindi, dahil nga bago ka dito, eh, may surprise kami sa'yo dito sa lugar na to. Ha?
Ano ba kasi yan?
Basta ito, di ba? Yan, may, may hawak ka ngayon na, wait lang. May hawak ngayon na ilaw. May ilaw yan ha, may ilaw.
Hmm.
May ilaw. Mayroon ka ng camera.
Hmm.
Kahit ano mangyari, wag na wag mo yang bibitawan. Ha?
Hmm.
Kahit ano mangyari, sige. O, lakad. Sige, go. Hakbang.
Tre.
Hakbang isa.
Hakbang, sige.
Hakbang isa.
Hakbang.
Kapag lang ang ano, taas mo, taas mo, taas mo pa mo.
Hakbang isa. Yung paa mo.
Sige, hakbang. Isa, hakbang isa. Sige, yan, yan.
Isa pa.
Galing.
Isa pa.
Isa pa, taas mo, taas mo.
Very good.
Sige, isa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Ya, isa pa.
Isa pa.
Isa pa.
Yan. So, dahil bago ka dito sa lugar namin, yan. Yan ang surprise namin sa'yo. Yan. <laughs> Sige, pwede siguro dito. Pwede siguro dito. Pwede, <laughs> pwede siguro dito.
Pagdating ng ano ha,
Ah.
pag magbilang ka ng ano, dire-diretso na.
So, ayan. twenty hanggang twenty, hanggang twenty, twenty, hanggang twenty.
twenty, pre. Ay, ilan bila? twenty, pre.
Dire-diretso ka hanggang twenty, maglakad ka.
Oo. Mm.
Ano? Ready na?
Wait lang, wait lang. Sige, bitaw, bitawan na kayo, bitawan na kayo. Pwesto na kayo, dun. Sige, pwesto na kayo dun. Ikaw di po, pwesto na dun. Huwag ka mag-alala, yung mga aso natin kasama natin dito ngayon. Wait lang ha. Abante ka ng konti, abante ka ng konti. Bilang ka ng twenty ha.
Hmm. Tagalin mo yung pre.
Bibilang ka ng twenty. <laughs> Nanginginig na si Baysok.
<laughs> Bago, ilan, ilan, twenty?
twenty.
Bago tagalin ang pera niya.
Oh, tanggalin yung piring mo.
O, sige.
Basta kahit anong mangyari, wag na wag mong bibitawan yung hawak mong camera na yan, yung ilaw mo yan.
Huwag bitawan yan. Surpresa mo yan sa'yo.
Ilaw mo yan eh. Yan yung guide mo.
Woo!
Ha? Gets mo?
Hmm.
Sige. Wait lang ha. Bibilang ka, bilang ka. Pwede ka na mag- mag-start magbilang.
Isa. Dalawa. Tatlo.
Bilis na ng bilang. Huwag lagi na ilaw.
Pre! Putangina nyo, nasa na kayo? Pre! Tangina nyo!
Tangina niyo! Surprise na naman sa iyo. Nanginig tuhod. Pre, pre, nanginig tuhod.
Tuloy sige pa tayo.
Ano?
Laka
Ayoko na pre, uwi na tayo pre.
Hindi na makahinga.
Ano? Ano? Kaya ba?
Ayoko na. Uwi na ako bukas.
Uwi na siya bukas.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Uwi na siya bukas.
Ang pre mo.
Nakabantay naman kasi, nakabantay naman kami sa iyo eh. Nandun kami sa unahan lang ng konti eh.
Hindi pala, hindi pala ang agwat dati.
Ah, lagi.